Update update po tayo mga idol. So ayan po, bali inuhukayan na ni na Michael at Ronron po yung ating mga poste sa bahay. So then pa isasabay na rin po nila yung paghukay sa wall footing natin. So yung tatlo po yun, naghahakot pa rin po sila. So nakita po natin mga nahukayan natin nung Sabado, may tubig na. So dire-diretso lang po muna tayo sa paghuhukay ng mga poste natin sa bahay. Then susunod na po nila yung ating wall footing. So yun po mga idol, bali maglapit na rin po mag lunch break. Iiwanan po muna natin sila kasi meron lang po tayong pupuntahan. So gaya po ng update natin, patuloy lang po sila sa pag-ukay at paghahakot muna. Then siguro po mamayang after lunch is mahuhukay na nila yung ating magiging pundasyon natin sa ating wall footing. So balik po tayo mamayang after lunch dahil darating yung tambak natin mamayang 4 o'clock. So siguro po yan na pang-anim na yon na darating natin sa mga tambak natin. So yun po, bali yung hukay natin dito, siguro lalalamin natin to hanggang mga 150. Kasi po masyadong mababa yung level niya doon. Then may additional tayong dalawang poste, isa, isa, dalawa. Tapos dito may poste pa tayo dito, mga isa, dalawa, tatlo, apat. So kasi dito po lahat ang kwarto nito, tatlong kwarto siya dito, then salas, car park po yung doon. So unti-unti po makikita naman natin mabubuo na tong bahay natin dito habang naghihintay lang po tayo ng abiso. Then ang balak po ng may-ari is tatambakan na rin natin tong kalsada para may level din po siya sa loob ng bahay. So ayan po yung ating mga kasama dito. Tatapos lang po nila nagmerienda. Then yan, babalik na sila sa paggawa. So bali po ito, nasa ano na siguro to, more than 1 meter, pero kailangan pa daw lalamin ng konti. Si Ronron po yun na naghuhukay pa siya ng isang poste doon. Then itutuloy na nila yung ano, yung sa may wall footing naman.
So yun po mga idol, patapos na naman po yung araw ng Lunes, mag-aalas 5 na. So habang wala pa naman pong alas 5, yan, nagtatrabaho pa po yung ating mga kasamahan. So maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Huwag po sana kayo magsasawa hanggang matapos po namin itong tinatayo namin bahay dito. So maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat at mabuhay po tayo.